Ayan guys, dito tayo ngayon sa Savemore, no? Mayroon tayong bibilhin. Tara, let's go. Kita natin doon dahil nandun yung kasama natin. Sa Savemore tayo. Puntahan na natin. Tingnan natin. Dito na naman tayo sa Savemore. Dahil medyo malayo kami sa Hypermart. Kaya dito kami. Ayan, nandun yung kasama ko. <laughs> Ilang atay, ma? Ha?
Tingnan mo nga.
Sarap yung may atay. Kaya lang, balon-balunan lang. 24 balon-balunan, wala yung atay. Ay, meron. Oh, mas mahal. Dito rin eh. Pero halos parehas lang din doon sa Hypermart. Oh. Halos parehas lang din. Kano tayo tagkakalahati man ang atay at saka balon-balunan? Oh, mayroon doon sa kabila. Maliit lang siya dito sa Savemore, sa may Kamias. Yan. Savemore Supermarket dito sa may Kamias. So ayan, samahan niyo ako dahil mag-grocery tayo at saka may mga bibilhin tayo. Ayan, asa na? Ayan. So guys, let's go. Tayo.